Agi-agi na po siya guys oh. Bisag may payong na siya. Mm. Iya, iya ra lang gibungkag guys, iya ra lang gibungkag nya. Na? Gibungkag ra niya guys, balik na ron. Mm, ana. Mm, ano niya ron?
Oh, no, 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 no.
Op, hap. Patakang pilo. Ano, puta-puta kaayo sa may, may payong. Ta. Paso sige to. Man na may say payong guys, maibog lang sa payong na pod.
Ang ano kaya to? Bakit ganito yung ano, pangulan?
Mm, pag-ulan bitaw sa itong payong, basta payong ulan init na na siya. Tara.
A few moments later.
Unsa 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 porma unsa porma? Unsa porma pagluto?
Sana all.
Hour later, one hour later.
Kaya ngayon sa kay guys, lang lang ngayon kay nang kauban guys. Oh, pat langaya kayo siya guys. Dugi kayo makapili. Kasi TikTok.
Sana all.
Sige TikTok dire.
Yung ipit ko sa damit doon, mga ubos na.
Oh. Mm, kisa kuha.
Ay, nasa sampayan lang eh.
Mm.